We are here in Calawag Mountain Resort. Maganda yung lugar. May tulay doon. Likod. Ay, maganda pakinggan yung ingay ng ilog sa tinga. Pwede rin tayo mag spa dito sa Tibiao. Meron silang nakaprepare dito. At dito naman sa dulo, merong mga, ito na nga yung kawa. Pwede ka maliligo rito. Kaya kung stress ka, pwede mong lutuin yung sarili mo dito sa kawa. Oo, ma-relax yung lugar. Nakaka-relieve talaga, nakakawala ng stress. While naghihintay ng order, nagpa-spa muna kami doon at doon, tingnan din namin yung tulay, maganda yung tanawin doon. Yun lang.